Hi, this is The Sole Farm Girl. Welcome to Anika Farm.
Audio Jungle.
Ayan.
Pataas na ang palay mo.
Akit na, akit na.
Kasi ano, pataas ng palay mo.
Okay, good job. Ano timbang? sixty kilos lang ba?
Ay, ko na. Siksik sa laman.
Muscle ah.
<laughs> Siksik sa laman.
Kaya nga eh. Mamasel.
Ah, sir, eh, puter. Burger.
O, anong, anong ginagawa mo?
Ayan.
Oh.
Ah, sixty-six.
Oh, sixty-six. Grabe naman, Virgilio.
Puter. <laughs> Nagbabarbel.
Nagbabarbel. Ay,
<laughs> Yan na
Ah,
grabe.
lang po yung kwan eh.
sixty-seven, ande, sixty-seven pa.
Yung maliit.
Ay, oo, sixty-seven nga.
Oo.
sixty-seven.
O, seven.
sixty-seven.
Picture mo ata, picture.
Pic- uh, picture niyo daw, ma'am.
sixty-seven.
Siksik sa laman.
Picture.
Ah, sixty-seven kilos.
Akan ang oras na katayan.
Baka mamaya gabi na kasi bukas.
Grabe. Ayan oh, panghanda po nila kasi.
Sabi sana, hapon na hapon na nakakatay.
Kaysa bumili pa sila sa palengke, di ba?
May, baka mamaya gabi na. Mamaya gabi kasi bukas, bukas bukas eh.
Mas mura na ito kaysa sa palengke.
Ay, pauwi.
Ano yun natin sila?
Birthday.
Ayan, may birthday.
Ha? Doon kay, ano, Auntie Nano.
Kakatayin na. Okay.
Hindi seven birthday.
Hindi. Matanda na yun. Kay auntie, auntie na na.
Ang layo lang ng ano, na-stress. Hinihingal.
Hinihingal siya.
Baka mamaya, kay, ano na yan, kakatayin na yan. Kasi parating na yung mga bisitang iba. Nasa Manila lang.
Ah, malapit na. Oo.
Malapit na, madam. Kasi kakatayin na yan.
Oh, Annabel, tabi ka dyan.
Kakatayin na yan.
Katayin na.
Oo.
Hinihingal siya eh.
Oo.
Napagod siya maglakad.
Oo. Pagod. <laughs>
Ganyan talaga pag ano no,
Mama, sir.
Oo.
peitrain Duroc, ano.
Mama, sir.
Madaling hingalin pag mamasel ng mga baboy, ganon.
Oo.
Yan, bato ata na yun.
Ano kasi yung
O, bato yan, may bato dyan.
Okay, si David.
Bato, kada mata bato, nagdakkel.
Mor, mor, mor.
Ano dyan?
Ito, to, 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 to. Ito sa harapan mo. Hindi mo pwedeng ano.
Ano ni?
Ay, okay niya na po.
Malaki.
Sana eh.
Nalingadan.
Mm.
Drive ko na drive.
Siyempre, nalingadan.
Hmm, tapos itang pinyarang.
Tao lang.
O, yan. Ilang panyarang, ana, Annabel.
Parang gisisi.
<laughs> Mm, sige.
Kabisado ato yung motor mo eh.
Bye! Kakatayin na.
Kakatayin na yan.
Mag-ano kayo? Dinuguan, ganon, igado, giniling, ang daming luto niyan.
Oo. Oo, marami na. Yun na nga lang binyag nila
<laughs> Pali, nagpali ah.
Lechon kawali, ano?
Sheila eh.
Ilan, anong birthday?
Oo nga lang.
Ilang taon?
Nung si Sheila, matan, ah, siguro, ah, senior na yun eh.
Ngayon, yung ngayon. Ah, senior na.
Oo, na yun. Kasi baka malapit na eh.
Panghanda.
Oo.
Ah? One minute.
Oh.
Si Auntie Rosie, senior na yun.
Ito naman, sasakyan din po namin to. Kasi bawal po pumasok yung ibang sasakyan. Kaya, yan na po yung ginamit namin, yung garo.
Oo.
Yung sasakyan kasi namin nandun din sa labas, hindi siya pwede pumasok, oh.
Oo, ano ba? Mindset ba? Mindset.
Mindset daw ba? <laughs> Mindset. Tinuturuan ka ni Annabel.
Mga to eh.
Oh, yan.
Pati ni Manong gabi nag-drive ma.
Okay. Pagkatalata.
Eh, dito.
Ah, ito po kang right.
Makadrive kayo pa Manong Gabi. Tad Manong Gabi, makadrive
Kalsa, kalsuan mo nga doon din.
Tapos siya
kayo pa?
Yun, kaya. Kalsuan mo doon.
Oh, kalso, kalsuhan mo.
Ah, okay.
Okay. Ayan na.
Ate.
Pamadi la bike na duwa. Buka na ma.
One boy. Ah.
Hmm.
May may duwa ka lang bike.
Yung kalso, yung kalso.
Yung kalso, ayusin mo na.
Guray baka bumulusong.
Oh.
Hindi pa niya naka.
Sige ka to.
Oh, sige na, hatid na. Deliver na sa may-ari.
Ah.
Estero lugar dyan, buyo doon. Basta kayo bulang aja yung sakar. Kanatoy. Di mo buyo doon na kasi.
Pati siya sumurot.
Sumurot ka.
Nai naipit tuloy.
Hinihingal ba?
Ha?
Hinihingal? Hindi naman.
Medyo.
Hindi naman.
Na-stress.
Ay, di naman, o ano na.
Kanina pa na-stress.
Medyo ano na siya. Napagod lang kasi.
Ganyan, mapagod lang yan. Normal lang yung baboy hinihingal.
Pa paano na kaagad? Painumin ng tubig.
Oo.
Okay. Kita lalalaya. Ano mo?
Meron akong defective dyan natin. Gusto ko magkatay.
Oo.
Oh, Annabel, buksan mo na, Annabel.
O, tarate.
Annabel.
Yung kung ginatay ka, umobi ang hindi kaya.
Yung itlog, tinapon.
Wala, wala na itlog.
Tinapon.
Akin na po. Eh, sama na ako ito, boss, ha?
Sige, sige ate.
Buya taman pa tanom.
Ha?
Buya taman tanom.
Buwan, buyatan niyo pa itanom.
Ay, yak mabaling nga rumaran ah.
Bantay mo, bantay.
Itutour ko naman po kayo dito sa farm po namin. Maganda po kasi yung panahon ngayon dito <laughs> kaya hindi po masyadong mainit. Kaya pwede po ako maglakad-lakad at umikot dito sa loob ng farm. So yung mga dito po, nasa gilid, ah, may mga ilang-ilang po kami dito. Yan. So madami po yan. Yun, nandoon. Yan, hanggang doon. Pero yan, dadagdagan pa po namin yan kasi kulang pa. Para sa gabi, mabango. Tsaka hindi mo maamoy yung poops ng baboy, di ba? Ayan. So dito, yun din, oh. Ilang-ilang. Benta tayo ng ano, sampagita, Annabel, oh. Oh, tapos lagay natin ng ano, ilang-ilang, di ba?
Sampagita ba yan? Ba't ang bakit?
Oh, tapos dito naman, napagawa na yung gate. Ayan. So kasi dati, hanggang dito lang yung gate niyan. Tapos dinagdagan po namin. Oh, so hanggang dun sa taas na. Tapos dito naman po kami dumadaan. Ayan. Sarado ko muna. And then dito naman sa labas, pas labas muna tayo. Dito po sa labas, papakita ko rin sa inyo. Ayan, so kasama pa ito sa lupa. Ayan. Ayun, so ang ganda, di ba? Tapos dito sa labas maraming mga saging. No? Taniman natin ng maraming saging dito sa harap.
Oo, oh, sige, madam.
Para hindi kita sa loob.
Oo, mas maganda nga eh.
<laughs> Di ba?
Oo.
Walang marites, ganun.
Oo, tama.
<laughs>
Taniman natin.
Oh, yun.
Nandito na naman si Marites.
Oo, hi!
Alam mo naman, hello, madam. <chuckles> Oo, taniman natin.
Marites! Ganun. Taniman natin yan ng ano. Kahit dito, di, ayan oh, may tumutubo na naman, oh, di ba?
Oo. Oo, kasi pinu-, yung pinutulan ko ng ano, kaya sinasabi ko.
Oo, masarap yung saba.
Oo, madam.
Ayun, so dito, ayun din, may ano na, ang taas na ng gate, di ba?
Oo. O, may ano na.
Parang, parang ano na eh, ang ganda na ng farm, gumanda.
Additional, may additional. Talagang gumanda. Wala kang masabi.
Oo, tas ito na yung paliguan nila.
Oo.
O, di ba? Lahat ng papasok diyan, maliligo. Ako nakaligo na ako eh.
Ako rin, bago ako pumunta rito.
Mm. Bago ako pumunta dito, naligo na ako. <laughs>
<laughs> Andun na sa loob siya eh.
So, marami din papaya dito. Ayan, ang lalaki oh. Lalaki ng bunga. Pakita ko sa inyo.
Ayan o. Sa kabila din. Tanim lahat to ni ano, Marites. O, di ba?
Tingnan ko yung ano niya, ganun.
Oh.
Ay, ay, sandali.
Ang lalaki.
Ganyan, ganito. Oh, oh, yan, yan, oh, yan.
Ang lalaki ng ano. Oh, tanim niya ng lahat. Nap- may ano, napagbentahan na tayo dito, no? Kaya nabawas-bawasan na.
Oo, six, oo, six twenty-four.
Six, six hundred twenty-four. Magkano per kilo?
Six pesos each.
Six pesos lang, ano?
Oo.
So, ilan yun?
Mababa nga.
Mababa, ano?
Oo.
Dapat pala tinaasan mo, sabihin mo sampu.
<laughs> Oo.
Sa susunod, sampu per kilo ka mo.
Oo, sige, next. Punta nila rito. Oo.
Pang-atsara din yan.
Oo.
Mga gumagawa ng atsara. Ang daming papaya. Ayun.
Doon pa sa likod, ang dami.
Tara. Dito naman tayo. Ayan. So, dito.
Malayo sa akin.
Oo. May mga damo. Damo pa. Ayan. So, yung timbangan, dito na lang po namin nilagay para pag may bibili ng baboy, di ba? Naka-ready na. Tapos yung kubo naman, tapos na rin po yung kubo. So, yung isang caretaker pa lang po namin yung nakatira dito. Yung mag-asawa. Ayan, may mga kamyas din dito. Ito yung bahay ng caretaker, oh, ang ganda. Preskong presko sa gabi, mahangin. Ayan. Hindi pa nakapaglinis. Tapos yung isa, isang bahay. Ito rin. Tapos may mga puno ng mangga. Kaya malilim po dito. Maganda yung pinagpwestuhan ng kubo. Kasi hindi po masyadong mainit. Hmm. Tapos tanim-tanim lang, na lang sila ng gulay dyan para hindi na nila kailangan pumunta ng bayan or sa palengke para bumili ng gulay, di ba? O tas yun naman yung nag-iisang kambing namin nandun sa ano, nandun sa dulo. Ayun. Ha? Yung talong? Sige, buhusan mo ng tubig. Ikaw na lang pala magbuhos habang nandito ka.
Oo. Ito.
O yan.
Para ano?
Wala akong mautusan eh.
Para naman, ano, ang ganda-ganda na ng dahon eh.
Kaya nga, ang ganda na nga ng gawa mo eh.
Mapapabayaan ka.
May mini garden.
Oo.
O, tas yun pa, may bulaklak pa yun. Ang ganda ah.
Tingnan mo yung mga talong, oh. Para mabuti naman. Parang tao rin to na uhaw eh.
Mabuhay. Parang tao rin yan, no?
Oo. Kaya kailangan naman nila pa inom tubig.
<laughs> Kailangan niya uminom ng tubig. Tama.
Oo.
O yan, yung mga tanim mo.
Oo.
Wow! Kulang na sa tubig. Uhaw na uhaw sila.
Oo, uhaw na uhaw na. Kaya papainumin ko sila.
Sige, diligan mo muna. Oo.
Painumin ko.
Tas dito, pag pumupunta ako dito, ako na yung nagwawalis. So yan, niwawalisan ko na dito. Kaya malinis tignan. Okay. O, tas dito sa daan may mga vines na rin, oh. Ayan na, gumapang na sila. Hindi pa naalis. Pag may time ako, ako po maglilinis dyan. Para kahit papano, paunti-unti, di ba, nalilinisan. Ayun, so ang ganda talaga ng panahon ngayon, hindi mainit. Alas kwatro na po kasi ng hapon. Kaya medyo malamig-lamig na. Tsaka mahangin. Hmm, naamoy ko yung ilang-ilang ah, ang bango. Dito naman yung selling area namin. Yan. Actually, hindi pa po tapos yung isang selling area namin. So, doon po namin ibabagsak yung mga baboy pag may bibili. Pero pansamantala, syempre dito muna, di ba? Ayan o. Kasi hindi pa po naumpisahan doon. Yun, hanggang pataas. Grabe, alam mo, pag nandito ka talaga mapapagod ka tsaka pagpapawisan ka. Lakad-lakad ka lang dito. Naku, magandang exercise na. Ayun, so akyat tayo doon. Hindi ako makapunta sa kalamansian kasi marami pong damo sa daan. Baka mamaya may ahas eh, di ba? Hindi ako makakuha ng kalamansi. Tataas na rin po ng mga damo dun eh. Ayan. Yung piggery. Ayan na. O, dito tingnan mo. O, di ba? Lahat ng nadaanan mo dyan, madamo. Try ko dumaan. Wala naman siguro ahas. Ang kapal na ng damo eh. Grabe. Tingnan mo. Oo. Ayoko. <laughs> Ayoko pumunta dun. <laughs> Natatakot ako. Dito lang ako.
Naka-double fencing po kami dito. Yun, so sa loob ng piggery, meron pa po kaming isang net doon. Tapos dito sa labas, meron din net. Tapos dito, oh, tatlo pala. Dito pa, meron din net. So hanggang dito lang po tayo sa labas. Dito ko lang kayo itutour. So nasa baryo po ito at bundok. Kaya hindi po sila basta-basta makakalabas. Kaya lahat po ng kailangan nila dito, kami na yung magdadala. Total, lagi naman po kami nandito sa farm. Kaya lahat, kami na po yung magpo-provide. So, ito, ito po yung farm. Ilang building to? one, two, three, four. Apat po yan na dikit-dikit na. Pero ang balak po kasi namin dito, uh, mga piglets hanggang fattener. Yun. So dito po sila mag-i-stay. Pero mga inahin po namin siguro sa ano na lang yun. Sa lumang farm na lang po namin. Para separate po yung sa breeder. Tsaka yun sa mga pangbenta ng mga baboy. <laughs> Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Happy farming everyone!